So guys, manahi ta guys. Katong una guys, naka kuan ako ani niya, naka upload ako ani niya kaso nang copyright ko guys. Dili diay pwede nga magkuan. Di man diay ta pwede nga magkuha ta og sounds nga kuan guys. Nindot unta paminawon nga naay music kaso lang di man diay pwede. So karon i-upload nako siya balik guys. Kay ganahan lang sad ko. Kuan na siya guys, magtahi ko og para cover sa cave sa iring guys. Kaso lang nakuan. Wala pa man abot iyang earring, so ang iyang gibutang kay iyang iro nga uh, top toys. <laughs> Okay. Magtatahi tayo guys. May na lang guys na extra extra income. Kumuhatag. Pero kung wala man, ah, wala kita mahimo guys. Sa tinuod lang guys, di jud ko as in mananahi guys nga kanang kuan. Pero nag-eskwela ko ani guys. Pero wala pa jud ko kasulay nga kanang ako na jud na siyang gilingkuran. Pero ang mga uniform sa akong anak guys, ako na nanahi guys. Ug uban pang kanang mga sayon-sayon lang guys, di lang lisod. Pero pagbalik ko sa Pinas guys, aning kamot ko nga manahi guys kay murag mahal kay nag nag-abang mi pag friends uh, pag queen sa akong anak guys, nag-abang gid mi kuan sa nina niya, duha sila guys. May gani nakahula mi sa usa guys. Kay tag one K ang abang guys, Ginoo ko. Ay pag akong itahi, di pa ma di pa iuli inig human. Mao din ni siya guys ang kuan, nahimong iro. Kuan na siya sudlanan sa iring guys unya. <sighs> Hilig man kayo uh, anak din na siya sa akong amo diya guys. Nagpahimo og cover sa iyang sudlanan sa iyang iring.